So far, ang directive ni Senator Bong Revilla sa DPWH ay ayusin lahat po ng mga flood control projects po natin and we hope and pray that all of them will be finished as soon as possible. Yung dredging programs, lalo na yung paglilinis ng ating pong mga drainage systems ay nandyan. Ang suporta syempre ng pamahalaan ay yung pagpopondo sa mga flood control projects na ito. And at the same time, may mga areas pa rin tayo na halo-halo mixed ang nangyayaring weather forecasts. Eh, meron pa rin nagka-cloud seeding sa ibang areas to help our farmers. May areas naman na binabaha. So, iba ang talagang sitwasyon ng ating bansa. We're an archipelago and tuloy-tuloy naman ang serbisyo ng ating pong pamahalaan sa iba't ibang sitwasyon ng ating pong bansa. Well, so far, hindi pa natin alam kung ano ang magiging boto ng ating mga mahal na senador. Although pumasa na po ito sa atin po sa mababang kapulungan, and we hope and we wish that the Senate would be supporting the request of the President. Alam natin may pros and cons itong move na ito dahil kahit papaano ang tariff na binabayad po natin sa ating pong bigas na ini-import ay syempre tulong din po na binabahagi sa ating pong mga mamamayan at malaki ang mawawala. But still, we have to balance the need of the people. Maraming programa ngayon ng Department of Agriculture. Nandyan po yung mga kadiwa natin. Nandyan yung pag-distribute ng mababang klase ng bigas. Nandyan yung pamamahagi pa ng mga maayos pang bigas. Hindi naman ito expired, pero mamamahagi po sa ating mga maliliit na mamamayan na nangangailangan. So, let us see what the senators will have to vote on the request of the President. Hindi pa po kami nakakapag-usap ni Senator Bong tungkol sa larangan na yan. Although it's sad for us dahil kahit papaano ay isa kami sa mga naging supporters ng UniTeam. Kami una sa lahat na sumigaw at sumuporta sa kay Inday Sara at kay Presidente BBM. And it is sad for us na maghihiwalay ang dalawa. But let's see what will happen. Mahaba pa ang takbo ng politika. Importante talaga, eh, mabigyan natin ng solusyon yung mga present problems ng ating pong bayan. Doon po muna tayo tumutok, huwag masyado sa politics. So, maraming problema ang ating bansa. He's very sad about what's going on. Actually, kagagaling ko lang po sa Taipei at nag-celebrate po kami doon ng 126th Philippine Independence, and I was asking the opinion of the Minister of Defense po doon, and so far hindi pa to nangyayari nung ako ay pumunta doon, and so far ang sabi ng Ministry of Defense sa Taiwan, ang gusto lang naman nila ay magkaroon ng common fishing grounds ang mamamayan ng Taiwan, ang mamamayan ng Pilipinas at ng China, at wala yung mga giriang nangyayari sa ngayon. We do not want to be accused Na tayo pa ang nag instigate ng gulo. Sa totoo lang, eh, nakita naman natin sa video kung anong tunay na nangyari. So we will be in support of our Philippine Coast Guard, Philippine Navy, and of our fisher folk. At I'm sure the President will not allow this injustice sa ating po mga mangingisda. So far, tinutulak pa rin po ni Senator Bong na yung pinopropose niyang hindi naman to mandatory retirement. Ito po yung at age 56 ay magkaroon po ng retirement ang ating pong mga government employees para ma-enjoy naman po nila ang kanilang retirement at an early age na at least kahit paano hindi pa sila sakitin, nakakapag-retire na sila, they can start off with any other business o kaya they could spend more time with their loved ones. Isa pa rin dito yung sa retirement ng ating pong mga government officials, parang one promotional po ito, parang one slot higher ang kanilang matatanggap na benepisyo. Isa po ito sa mga panukalang batas na gustong isulong din po ni Senator Bong. At yung dati pang sinasabi na nirerekomenda niya na sana ay mapababa ang senior citizen age natin from 60 to 56. Ewan ko lang kung mag-agree yung ating mga kasamahan na party list tungkol dito dahil ang kinakatakot naman nila ay yung baka mabawasan ang privileges ng ating mga senior citizen. Pero we are happy na within the year, tatlong batas ang napirmahan na ang nag-author ay si Senator Bong ng ating mahal na Pangulo. Ito po yung Kabalikat sa Pagtuturo Act, yung Seniors Amendments to the Centenarian Law, at saka yung anti-no permit, no exam. Tatlong batas na pinirmahan, and that's malaking tulong po ito sa ating pong mga kababayan.
Okay.